Magandang umaga po. Ito po si Ka Turing, ang tangkero ng bayan, at uh, tayo po ay magbibigay ng uh, maikling reaksyon, no, doon po sa mga mga bagong uh, revelasyon at mga bagong uh, deklarasyon ng uh, ika nga ama ng uh, L P G industry na si uh, uh, Congressman Arnel Ty.
Buwisit ka, kitang-kita ko dyan sa ano, no?
So kamakailan lang ay nagkaroon po tayo ng pagkakataon na siya po ay makapanayam. At the same time, uh, makasama sa ika nga ay uh, live uh, interview ba, with uh, Alvin Elchico ng uh, uh, sais trenta, ano po, sa Teleradyo Wise Consumer. Ayan. So, meron pong binabanggit ngayon ng ating ama ng uh, industriya na si Congressman Arnel Ty, itong tinatawag na industry price. Nung una, kung mapapansin po ninyo sa mga una ng una niyang uh, mga Uh, ika nga ay uh, pagpapaliwanag itong tinatawag na market value. Ayan, ngayon, eh, medyo naging sosyal at ito tinatawag ngayong industry price. Ayan, alam niyo ba kung ano ba itong industry price na ito? Ito di umano ay mga napagkasunduan, ha? At uh, lingid pa di umano sa ika nga ay kaalaman ng Department of Energy, bagamat nagkaroon na daw di umano ng mga pagpupulong at pag-uusap ng mga ilan sa mga uh, kilalang mga big players sa industry na ito nga po ay uh, napag-usapan din doon po sa uh, interview kamakailan lamang o kahapon lamang by uh, Alvin Elchico, ito pong uh, presyo na ibibigay uh, o ibabalik doon kay customer kung sakaling ayaw na ni customer yung kanyang L P G cylinder tank. Ayan. Ah, eh medyo na-corner nga si Ka Turing doon eh dahil uh, hindi naman ho talaga tayo, wala naman ho tayo niyan, sa uh, salimpusa lang po tayo yan, no? Bagamat uh, uh, ang sabi pagkaayaw na ni customer at ibabalik dito kay uh, Ka Turing, eh magkano ang halagang ibabayad? Ha? Eh sa totoo lang, wala pang wala pang umiiral na industry price, wala pang umiiral, kundi ito pang mas makatotohanan itong market value. Ayan. Eh, wala pa ho tayo itong industry price na sinasabi ni Congressman Arnel Ty na allegedly sinasabi niya ay uh, seven hundred na pagkahalimbawa uh, ayaw na ni Suki, ayaw na ni customer ito pong kanyang uh, uh, nabiling tangke, ah, ay uh, ibabalik sa iyo after uh, a month, after a year, or after years, ah, kung ilang taon man yan, so long as na magpakita siya ng resibo or kahit walang resibo, ah, kung uh, ibabalik sa iyo yung brand na yan, ay ibibigay mo yung tinatawag na industry price na worth seven hundred.
Okay, so aminado naman po itong si Congressman Arnel Ty na uh, wala pang uh, concrete uh, uh, observance dito po sa tinatawag na industry price dahil uh, kung mapapansin po natin, iba-iba pong presyo ang uh, ipinapa-implementa, ipinaiiral o itinutupad o ginagawa ng uh, mga players. Kasama na po siyempre si Ka Turing dyan, no? Dahil ang uh, ang katotohanan po dyan, eh, talagang ipinagbebenta po natin laman, tangke at laman. So sa kondisyon na benta nga po yan. Yan po ang katotohanan po dyan. Ano po? Uh, bagamat ito nga po ay uh, uh, ipinaliliwanag ng uh, kampo ni Congressman Arnel Ty at ng uh, D O E, itong tinatawag ngayon na uh, deposito. So inuulit po natin ito pong mga mga halaga na pagkakakuha o pagkakabili, pagkaka-acquire ng customer mula doon sa kanyang dealer, ito po ay tinatawag na deposito. Okay, so ang pinag-uusapan dito ay yung tangke. Ha? Natural, hindi po yung uh, uh, laman dahil nauubos po yan. Ito pong tangke. So, uh, magtagal man yan at lumuma kapag kaho ito ay uh, ayaw na ni customer, no? At ibabalik na sa iyo. Sa madalit sabi, totally, ang dalawang sitwasyon is ibabalik na sa iyo. Ha? Ayaw na niyang gumamit ng L P G, either pupunta siya ng ibang bansa o kaya naman ay maglilipat uh, siya ng uh, tirahan at uh, mahirap at uh, hindi praktikal at hindi ideal na dadalhin yung tangke mula rito papuntang Nueva Vizcaya, mula rito papunta ng Sorsogon. So ang gagawin niya, babalik siya sa kanyang dealer at uh, ipapalit niya o ibabalik niya ito pong tangke na kinuha niya dito sa dealer. Aba, maganda po yan. Actually, sang-ayon si Ka Turing dyan kung magiging uh, strictly uh, observed, kung strictly na mai-implement po yan uh, in general. Dahil uh, sa kasalukuyan, eh, wala pa ho talagang ganyan. Ano, wala pa ho talagang ganyan. Ngayon, eh, ngayon, ngayon lang, eh, nagbaba na naman po yung ating uh, mahal na uh, Regasco sa ating shop ng uh, uh, mga tangke. At ayun na nga, no? Meron pang kaakibat na kasunduan na talagang uh, pinaninindigan nila doon na pag ayaw mo na yan, tangke na yan, ibalik mo sa akin, ibabalik namin sa iyo ang halagang deposito na ibinigay mo sa amin. Aba, maganda. Yan, advantage po yan. Para kang, imaginein mo na eh, napa, napakinabangan mo na ng ilang uh, uh, panahon, ilang taon, yung tangke na yan. Ha? Pinagkakitaan po natin yan eh, dahil dyan po ilalagay yung L P G. Oh, and then afterwards, pagka ayaw mo na, ibalik mo lang sa kanya, ipakita mo yung resibo kay congressman sa, sa Regasco, ibabalik sa iyo yung halaga. Malaki hong advantage po yan at uh, isa pong uh, magandang benepisyo po yan na uh, dulot nga po ng Republic Act eleven five nine two, lalong-lalo na sa mga lehitimo ah, na mga L P G dealer, no, L P G outlet na yan. Dahil uh, siyempre, uh, lehitimo po ang uh, refilling din po niyan, refill, lehitimo po yung brand, at meron po tayo mga kasunduan. Okay? So sa madali sabi, ay ibabalik na. Ibabalik din ni, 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 ni Ka Turing doon po sa bumili sa kanya, ah, dahil nga po yung bayad na ibinigay niya sa atin ay kinikilala sa katauhang deposito po lamang. Ayan, deposito, hindi po siya ganap dahil liwanagin po natin sa mga mahal din po nating suki na nanunood kay Ka Turing at nakikinig kay Ka Turing, apa, ang, ang, ang halaga po na ipinagkaloob po ninyo, binigay po ninyo kay dealer ay hindi po ito halagang uh, pagkakabili noong brand, sapagkat ang brand ng tangke o mismong tangke na yan ay perpetually owned according, ah, ah, base po doon. Ang ownership po niyan is still under the brand or trademark owner. Okay, so parang gusto kong gumamit ng iyong brand, susubukan ko ang iyong tangke, ah, ang iyong brand. Magdedeposito ako, ang magiging brand na gamit ko at ang magiging L P G na gamit ko ay itong brand na ito. Ayan. In the case of Regasco, that is seven hundred. Ayan. Kaya magkakaroon na naman po ng adjustment si Ka Turing dahil uh, uh, yan nga po yung pinairal ng ating uh, brand supplier. So natural, ay ipatutupad po natin yan. But of course, ah, eh, bigyan ho natin ng hustisya ito pong mga kapitalista na tulad ni Ka Turing. Hindi ho lahat ng brand supplier ay ganyan po ang pinairal. Siguro, pagdating po ng panahon na talagang lahat na po ay uh, gumaganap o tumutupad o kaya umuobserba sa ganyang napagkasunduan allegedly nitong mga big players na ito at ipatutupad itong tinatawag na industry price, then that's the time na ipatutupad na rin po natin yan. Meanwhile, abay siyempre kung magkano po ang pagkakabagsak sa atin ng ating uh, brand supplier, abay natural, eh, magma-mark up po yan ang mga dealer at isa po yung tangke na pagkakakitaan po nila yan. Okay. So, ayan po ang ating maikling reaksyon at uh, welcome naman po yung ganyan. Mali, ma maayos po yan dahil uh, uh, kamakailan nga yan po pinag-usapan namin. At uh, doon po sa interview kay Alvin Alchico, doon po sa six thirty sa Wise Consumer. At ayan, ha, at uh, nakilala nyo na po si Ka Turing. Nakita nyo na, sabi ko nga, sikat na po si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. <laughs> Ayan, no? At uh, liban po doon actually, ah, uh, yung nga pong uh, mga illegal uh, o mga wrong practices po ng ating mga kasamang tangkero, uh, yung pong paglalagay ng mga tangke na nakapahalang, nakapahiga, nakatali lamang, ay uh, yan po ay mga maling practice dahil uh, Uh, of course, ito pong sabi nga ni engineer, ito po ay uh, ang L P G ay same with other petroleum products na talagang uh, uh, nangangailangan ng uh, proper and extreme care. Ah, kaya mga tangkero, sabi nga natin, imagine, sa pagdating po ng eleven five nine two ay pinoprofessionalize na ito pong hindi lamang nitong mga tangke, kundi at the same time ito pong mga nagmamanage po ng L P G. So likewise, lahat po ng mga tao natin dapat properly trained, properly briefed. Sa tayo po, eh, possible, madala po natin sila mga sila sa mga mga training ah, relative doon po sa handling ng uh, L P G cylinder tank at uh, uh, storing ng L P G. So ayan ha. Uh, liban dyan, ano pa ba ang napag-usapan natin doon? Yung pong uh, mga uh, standard spec, no? Mas particularly ito pong mga dilapidated na yan. Nag-focus po tayo doon. At doon nga naisingit nga ni uh, Cong ito pong tinatawag na industry price. So harinawa Cong ay uh, medyo naging maliwanag din po yung reaksyon natin dyan, dyan po sa tinatawag nating industry price na yan. At uh, harinawa na mag-usap-usap pa ho kayo ng uh, iba pa ho nating mga player, big player na yan, ng Petron, ng Sulay, ng Phoenix and everything, para i-recognize po yan at i-implement po itong tinatawag na industry price para hindi ho parang lumba-lumba yan. Eh, hanggat lumba-lumba po yan sa panig ninyo, mas lalong lumba-lumba po yan sa mga panig ng katulad ni Ka Turing ng mga hampas lupang mga tangkero ng bayan. Magandang umaga po at sa muli, maraming salamat.